Magandang hapon, Kirby. Nasa bansang Australia na nga si Pangulong Aquino para tatlong araw na state visit. Ito na ang ikalawang yugto o bahagi ng kanyang biyahe na sa bansang New Zealand. Formal nang nag ang state visit ni Pangulong Aquino sa Australia sa pagsalubong sa kanya ni Governor General Bryce sa Government House sa Canberra. Ang Government House ang nagsisilbing official residence ng General ng Australia. Sa Government House din gagawin ang state dinner na ipagkakaloob na ng Australia sa Pangulo. Pangalawang pagkikita na ito ng dalawang leader matapos bumisita sa Pilipinas si Bryce noong Abril. Ayon kay Ambassador Belen Anota, mahalaga ang magod na high-level visit na ito sa bilateral relationship ng Pilipinas at Australia. Rin sa ambassador, ang bansang Australia ang pinakamalaking grant donor ng Pilipinas. Katulad ng naging pagtanggap ng Pangulo noon kay Bryce, pinagkalooban din ang punong ehekutibo welcome ceremony at military honors. Nakatakda mamayang hapon ang bilateral meeting ni Aquino kasama si Prime Minister Julia Gillard. Ilang mga kasunduan ang inaasahang laan para higit pang umigting ang ugnayan ng Pilipinas at Australia. Nasa schedule din ni Pangulo ang ilang serye ng courtesy calls at meetings. Nakatakda ring magbigay ng talumpati ang sa Philippine-Australia Business Forum. Magiging bahagi rin ng state visit ng Pangulo ang ng estatwa ng pambansang bayaning si Jose Rizal. Hindi rin mawawala ang kanyang pag-Filipino community. Ayon sa Philippine Embassy, nasa two hundred twenty-four thousand Pilipinong naninirahan at nagtatrabaho sa Australia. Bukod sa mga cabinet officials, si Pangulong Aquino ay may kasama ring business delegation. Ang inong negosyanteng ito ay makakasama ng kanilang mga counterparts na Australian Business Leader ganaping forum bukas. At yan ang ating balita mula dito sa Malacanang sa tulong ng R T. Ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.